Payag ka ba, kung ang magiging girlfriend mo ay isang maganda at sexy na zombie, at sabay kayong nakikibaka sa mundo ng apocalypse? Simulan natin ang kwento ng isang lalaki at ng kanyang girlfriend na isang zombie. Sa isang malaking apartment building, makikita ang ating bida na natutulog nang biglang tumunog ang kanyang cellphone. Sinagot niya ito, ang kaibigan niyang babae, na matagal na niyang gusto dahil sa kabaitan nito, at handa na sana niyang sabihin ang nararamdaman niya. Ngunit bigla itong napasigaw, at naputol ang tawag. Nawala ang ngiti ng ating bida, at napalitan ito ng pag-aalala at takot. Sa kanyang biglaang paggising, napagtanto niyang masamang panaginip lang pala iyon. Malungkot siyang tumingin sa isang larawan at binanggit ang pangalan ng babae. Paglabas niya sa kanyang silid, isang nakakakilabot na zombie ang sumalubong sa kanya. Tahimik na nag-isip at nag-concentrate ang ating bida. Parang may isang bagay na nagkonekta sa zombie at sa kanya, tumahimik ito. Inabot niya ang isang susi, sinalo naman ito ng zombie. Sinabi ng ating bida, paandarin mo na ang sasakyan, aalis na tayo. Paglabas nila sa lungsod, di mabilang na zombie ang nakita nila sa paligid. Nasabi ng ating bida sa kanyang sarili, nasa kabilang kalye lang ang bahay ng kaibigan ko, ngunit ang pagtawid ay mapanganib dahil sa mga zombie. Napalingon ang ating bida nang may sumigaw at humingi ng tulong. Dahil dito, ang atensyon ng mga zombie ay napunta sa mga taong iyon. Habang ang ating bida at ang kanyang kasamang zombie ay nagtatago sa gilid ng sasakyan, dahil sa atraksyon ng pagsigaw, nagkaroon ng pagkakataong makatawid ang ating bida. Sa kanilang pag-akyat sa isang hagdan, natanaw nila ang dalawang taong humihingi ng tulong at napalilibutan ng napakaraming zombie. Nasabi na lamang ng ating bida, ang mga tanga iyon. Umiiyak, sumisigaw para sa tulong, naging dahilan lang ng pagtatapos ng kanilang buhay. Sa pagtataka ng ating bida, kahit nakita na niya ang mga taong humingi ng tulong at namatay, wala siyang naramdamang emosyon. Ito ba ay dahil sa koneksyon niya sa zombie? Nakuha na niya ba ang mga katangian ng kanyang puppet na zombie? Sa kabila nito, hindi na niya ito pinansin, kung hindi dahil sa kanyang puppet na zombie, hindi niya mahahanap ang kanyang kaibigan. Inutusan niya ang kanyang puppet na galugarin ang mga bahay sa paligid ng kalye. Mabilis itong sumunod. Sa pag-iikot ng zombie, nakita ng ating bida ang isang sirang bus. Muling nagutos ang ating bida na magpatuloy, nang bigla niyang mapansin ang numero sa bus, ito pala ang sinasakyan ni Yelian, ang kanyang kaibigan, bago pa mangyari ang apocalypse. Sa pag-uusisa ng zombie sa bus, nabigla siya sa kanyang nakita.
Isang figure ng nakatalikod na babae, si Yelian. Napalingon ito, at may nagliwanag na pulang mata. Bigla nitong inatake ang kanyang zombie. Sa bilis ng pangyayari, hindi nakapaghanda ang ating bida at ang kanyang puppet. Nabutas ang katawan nito at tumilapon sa salamin ng bus. Napagtanto ng ating bida na si Yelian ay na-infect na. Sinakal naman ni Yelian ang zombie. Wika ng ating bida sa kanyang sarili, kapag napatay ni Lian ang aking puppet, aalis na ito. Kailangan kong mag-isip ng isang magandang paraan para hindi masayang ang aking paghahanap kay Lian sa mahabang panahon. Naisip niyang kontrolin si Lian. Sinubukan niyang abutin ang espiritu nito, ngunit hindi siya nakilala. Lumaban ito sa kanyang balak na pagkontrol. Muling nag-isip ang ating bida. Unang beses siyang nakakita ng mutate na zombie na may self-awareness. Maaari pa kayang makabalik ito sa normal. Dahil dito, hindi sumuko ang ating bida, kung hindi ito sasama sa kanya, tuluyan na itong magiging halimaw. Kaya muli niyang sinubukan kontrolin si Lian. Hindi naman nabigo ang ating bida. Nang mapansin niyang may kinuha si Lian sa ulo ng zombie, isang pulang gel, makikita si Lian na naglalaway at takam na takam habang nakatingin sa nakuha nito. Wala pang ano, sinubo na niya ito, at kapwa nilang naramdaman ang kakaibang lakas. Namangha ang ating bida. Sa paghaharap ng dalawa, hindi mapigilan ni Ling Mo ang pag-aalala para kay Lian. Hinaplos niya ang mukha nito at sinabing, masyado ka nang nagdusa ng matagal. Hahanap ako ng paraan para gumaling ka. Nilapit ni Mo ang kanyang mukha, at sa pagtanggal niya ng isang maliwanag na sinulid na nagkokonekta sa dalawa, bumalik si Lian sa pagiging bayolenteng zombie at inatake siya. Napagtanto ni Mo na mahina ang koneksyon ng kanilang mga espiritu, kung magpapatuloy ito, tiyak na papatayin siya ni Lian. Ngunit, nang malapit na siyang maabot ng pag-atake, himalang bumalik ang koneksyon ng dalawa. Naisip ni Mo kung gaano siya kalapit sa kamatayan. Kaya naman, niyaya niya si Lian na maghanap ng lugar para malinisan ito at makapagpalit ng damit. Pagdating nila sa isang malaking shopping mall, apat na zombie ang nakita ni Mo sa paligid. Napansin ito ni Lian at nanginginig sa pagkauhaw sa laban at kagustuhang patayin ang mga ito. Naisip ni Mo na ang gusto ni Lian ay ang gel na makukuha sa utak ng mga zombie. Bago pa man makapaghanda si Mo, mabilis na sinalakay ni Lian ang isa sa mga zombie. Naramdaman ni Mo ang lakas ni Lian, napangiti siya at sinabing kung hindi siya mag-i-improve, hindi na niya makontrol ang kapangyarihan nito. Kaya naman kailangan niyang tulungan si Lian na makarecover. Kung sakaling mawala si Lian, para na siyang maghahanap ng karayom sa dagat, magkasama nilang pinabagsak ang mga zombie.
Matapos ang laban, kinuha ni Lian ang mga gel. Napagtanto ni Mo na ang mga gel ay may kakaibang function, higit pa sa inaasahan niya. Nang kainin ni Lian ang mga gel, napansin ni Mo na bumuti ang physical strength nito. Ang mas mahalaga, habang nakikipaglaban si Lian sa mga zombie, hindi man lang siya natakot. Ang galit ni Lian ay tila may kakaibang impluwensya sa kanya. Sa loob ng mall, nag-iisip si Mo kung anong damit ang pipiliin niya para kay Lian. Napatawa siya nang maisip na pati underwear ni Lian ay kailangan palitan. Sa isang comfort room, naghanda si Mo ng basang towel. Matapos ito, sinabi niya, oras na para linisan ka. Habang inaalagaan si Lian, iniisip niya kung paano siya napunta sa ganitong sitwasyon. Nagising si Mo mula sa pagkakatulog at tinawag ang pangalan ni Lian. Habang sinusuklay ang buhok ni Lian, naisip ni Mo ang malaking epekto ng gel. Hindi naputol ang koneksyon ng kanilang mga espiritu kahit nakatulog siya. Biglang kumalam ang sikmura ni Lian, na agad namang napansin ni Mo. Naisip niya na ito ang paraan para maunawaan ang nararamdaman ni Lian, gutom na ito. Kaya naman, lumabas silang muli para manghuli ng mga zombie, at kinain ni Lian ang lahat ng nakuhang gel. Subalit, sa kabila ng lakas ni Lian, bigla na lamang itong nanghihina at bumagsak sa lupa. Kailangan niya ito dalhin sa isang malapit na silid. Habang pinagmamasdan si Lian na natutulog, naisip ni Mo na ang espesyal na kakayahan na ito kamanghamanghang nagpapalakas sa kanila, ngunit kailangan niyang paigihin ang pagkontrol kay Lian. Ilang beses na itong nawawalan ng kontrol, at alam ni Mo na ito ay maaaring maging mapanganib. Nagising si Lian. Tinanong siya ni Mo kung ano ang nararamdaman nito. Nang hindi ito sumagot, natanto ni Mo na hindi pa ito bumabalik sa normal. Ngunit ang mga mata nito ay bumalik na sa dati nitong kulay. Ang nangyayaring mutasyon sa katawan ni Lian ay maihahalintulad sa isang ebolusyon. Si Lian ay nag-i-evolve dahil sa pagkain ng zombie. Kaya naman, kailangan nilang mag-ingat. Sa kabila nito, naisip ni Mo na wala nang makakaalam na zombie si Lian dahil sa ayos nito. Pinaplano din niyang ilayo si Lian sa kabundukan at ilayo sa mga tao. Ngunit, napagtanto niyang sa lungsod lang sila maaaring mag-evolve dahil doon lang niya makukuha ang mga kailangan para makasurvive. Napansin niyang hindi niya magagamit ang kanyang kutsilyo dahil sa mababang kalidad ng pagkakagawa nito. Sandaling nag-isip si Mo at sumagi sa isip niya ang pamilya na gumagawa ng mahusay na mga kutsilyo. Naalala niya ang isang babaeng kasapi ng Wang Lin's family na pinagkakaguluhan ng mga kalalakihan dahil sa ganda nito.
Kaya naman maaaring makaapekto ang babaeng iyon sa kalagayan ni Lian. Inanyayahan niya si Lian at naghanda silang patungo sa knife shop upang makakuha ng mahusay na armas. Sa isang building, makikita ang isang lalaki na tumatanaw sa malayo gamit ang binocular nito habang ang isang babae ay nakaupo. Tinawag ng lalaki ang babae, "Wang Len, tingnan mo." Kinagat ni Len ang labi, kinuha ang binocular, at nagtanong, "Sino ang paparating?" Sagot ng lalaki, "Hindi ko alam. Maaaring mga survivor." Sa pagsilip ni Lin sa binocular, mukhang pamilyar sa kanya ang mga ito. Nagsalita ang lalaki, "Kailangan nating silang balaan." Tanong ni Lin, "Paano?" "Gamit ang baril. Iyon ay magbibigay lamang ng atensyon sa mga zombie." Tanong ng lalaki, "Paano kung makuha nila ang iyong kutsilyo?" Wika ni Lin, "Paano malalaman ng isang ordinaryong tao ang tungkol sa akin espada? Nakatago ang kutsilyo at espada ko, at hindi nila mahahanap iyon dahil sekreto itong nakatago." Sagot ng lalaki, "Ganun nga, ngunit ang kaligtasan ay isang himala para sa kanila." Sandaling napaisip si Lin. "Panalangin ko ang kaligtasan ninyo," aniya. Isang kamalasan ang makaharap nila ang hindi inaasahang nilalang doon. Sa kabilang banda, nakapasok na sila Mo sa building. Wika ni Mo, "Alam kong, narito lang ang kanilang workplace." Naglakad-lakad sila hanggang sa makarating sa isang pinto. Sinubukan itong buksan ni Mo, subalit ito ay nakalock. Sa kanyang pagkabigla, nagtanong siya, "May tao ba sa loob?" Habang siya ay nag-iisip, bigla siyang napaatras nang may sumuntok mula sa loob. Tumagos ang kamay ng isang zombie sa pinto, pinaaatras ni Mo si Lian sa pagsilip sa pinto nakita niya ang isang mutated zombie. Sinabihan niya si Lian na manatili sa kanyang tabi. Hinanda niya ang kanyang kutsilyo at mabilis na pinutol ang kamay ng zombie. Sabay sipa sa pinto, nang matanggal ang pinto, at sinakyan niya ito. Nang handa na sa muling pag-atake, subalit isang malakas na sipa ang ginawa ng zombie, dahilan ng pagkawasak ng pinto at pagtalsik ni Mo. Ininda ni Mo ang sakit mula sa pag-atake na iyon habang siya ay nakasandaw sa pader. Dahil dito, mabilis na gumalaw si Lian at inatake niya sa likod ang zombie. Tumagos naman ang kamay ni Lian sa katawan ng zombie, ngunit gumanti ito. Subalit, nakaiwas naman si Lian. Naisip ni Mo na ang mutated zombie ay may sariling pag-iisip. Kaya naman, nagtulungan sila ni Lian upang mapabagsak ito. Ginamit ni Mo ang pader sa pagtalon sa likod ng zombie, sabay saksak sa sentido nito. Huminga ng maluwag si Mo matapos mapatay ang zombie. Nagmasid siya sa paligid at naisip na ang mutated na zombie ang pumatay sa lahat ng tao sa shop.
Napansin niyang lumapit si Lian sa zombie at kumuha ng isang bagay sa ulo nito, isang berdeng gel. Nang tangkaing kainin ito ni Lian, pinigilan siya ni Mo. Sinabi niya na kakaiba ang gel na ito kumpara sa mga nauna at mas mataas ang konsentrasyon ng virus. Ipinayo niya na kailangan muna nilang maghanap ng ligtas na matutuluyan dahil baka matulad ito sa nangyari noon. Kaya naghanda siya upang pumili ng armas. Hindi naman siya nagkamali sa kanyang pinili dahil maganda ang kalidad ng mga armas doon. Ang sword shop ng Wangs ay kilala sa mga mamahaling armas. Habang naglalakad, napansin niya ang kakaibang tunog ng sahig. Napaupo siya at tinapik-tapik ang sahig. Sa pagbukas nito, bumungad ang napakagandang disenyo ng isang short sword. Namangha siya at sinabing dadalhin niya ito. Inanyayahan na niya si Lian na umalis dahil naka-jackpot sila sa kanyang natuklasan. Sa kanilang pag-alis, pinagmamasdan sila ni Lin gamit ang binocular. Nagulat siya at ang kanyang kasama dahil nakuha nila Mo ang kanyang pinakatatago na espada. Dagdag pa nito, natalo nila ang isang mutated zombie at nakuha ang espadang maingat niyang hinubog. Naiinis siya dahil nakuha ni Mo ang espada na siya mismo ang gumawa. Sa galit niya, gusto niyang bawiin ito dahil anim na buwan niya itong ginawa, at nakuha lang ng isang tao. Pinigilan naman siya ng lalaki at sinabing kung natalo nila ang isang mutated na zombie, hindi sila mga ordinaryong tao. Dagdag pa ng lalaki, kalimutan na lang ang nawalang espada at pumunta na lang sila sa shop ng kanyang pinsan para tingnan kung nakaligtas sila. Sagot naman ni Lin, Emph. Sana wala kahit isa sa kanila ang makaligtas. Napabuntong hininga na lang si Lin at sinabing hanapin na lang nila ang apprentice ng kanyang lolo dahil may kakayahan ito at kailangan nilang kausapin. Dagdag pa niya, middle finger, sa kumuha ng kanyang espada. Sa kabilang banda, napabahing si Mo. Nakaramdam siya ng kakaiba. Sa kabila ng magandang kalusugan, mukhang sasapitin siya ng sipon. Ginamit ni Mo ang isang bote ng disinfectant para mawala ang amoy nila at hindi sila atakihin ng mga zombie. Binuhos niya ito sa labas ng pinto ng silid na kanilang tinutuluyan. Ito ay gagana lang sa lugar na kakaunti lang ang zombie, subalit kung maraming zombie, ito ay magdudulot ng atraksyon sa mga ito. Hinawakan ni Mo ang nakuha nilang green gel at ipinainom niya ito kay Lian. Sa paglunok ni Lian ng gel, nakaramdam ng matinding sakit si Mo. Nanginginig ang kanyang katawan sa sobrang sakit at siya ay napaluhod habang makikitang lumalapit si Lian sa kanya. Tinawag niya ito. Sumapit ang umaga sa isang malaking building sa city. Makikita si Mo, walang malay. Dahil sa nangyari, sa kanyang paggising, napagtanto niyang nakatulog siya.
Sa pagbalik ng kanyang ulirat, naalala niya si Lian. Hinanap niya ito at inisip na nawalan na ito ng kontrol. Nag-concentrate siya at naramdaman na hindi nawala ang koneksyon nilang dalawa. Napansin niya rin na ang kanyang mentalidad ay umangat at nakita niya sa kanyang isipan na si Lian ay bumababa ng hagdan at ito ay kumikilos ayon sa kagustuhan nito, kahit wala sila sa isang laban. Napatanong si Mo sa kanyang sarili kung bakit kumikilos ng iba kaysa dati si Lian. Nakalapit na siya rito. Tinawag niya si Lian, nang bigla siyang magulat dahil tumambad sa kanya ang napakagandang mukha nito. Kaya naman tinanong niya ito kung ito ay nakarecover na. Sa kanyang tuwa, niyakap niya ito mula sa likuran. Sa pagharap ng dalawa, naisip ni Mo na ibalik ang mga alaala ni Lian, subalit hindi. Kaya sinabihan niya itong ayos lang dahil mayroon naman itong kaunting emotions at kumikilos ng kusa. Kaya naman inaya niya ito at nagwikang kung ang pag-evolve ang paraan upang siya ay maging normal, gagawin nila ito ng magkasama. Sa labas ng city, sa harap ng maraming zombie, isa-isa pinababagsak ni Lian ang mga ito. Habang si Mo ay nakatago sa isang pader, napagtanto ni Mo na ang pag-evolve ni Lian ay hindi lamang sa paggalaw nito ng kusa, kundi nagre-reflect din ito sa panloob na instinct ni Lian. Dagdag pa niya, sa pagpatay ni Lian ng mga zombie, ang tingin ni Lian sa mga ito ay isang mababang nilikha, kaya pinapatay niya ito ng walang alinlangan at walang kahit anong simpatiya sa mga ito. Sabi pa ni Mo, paano naman ang pag-react nito sa tao? Siguro ay kailangan niyang pigilan ito gamit ang kanyang lakas. Habang pinupunasan ni Mo ang mukha ni Lian, narinig niya ang mga nagkakagulong zombie at inaatake ang dalawang survivor. Mapapansin naman na malapit na ang zombie sa isang babaeng survivor, kaya naman naghanda ito sa pagbunot ng kanyang espada. Habang ang lalaki sa kanyang likuran ay takot na takot sa kanilang kalagayan, napangiti ang babae at sabay bunot ng espada. Sa isang kisap mata, nahati sa dalawa ang katawan ng zombie, at mabilis na ibinalik ng babae ang espada sa lagayan nito. Wika naman nito sa lalaki, bumalik ka sa loob. Sumang-ayon naman ito. Habang nakikipaglaban ang babae, tahimik naman itong pinanunod ni Mo. Aniya, hindi lang siya mahusay sa combat, wala rin itong takot sa mga zombie. Makikita ito sa pagiging kampante nito, at nagre-reflect ito sa galaw ng kanyang katawan. Siguro ay may espesyal na abilidad din ito katulad nila, ngunit hindi ito ang tamang oras para makilala ang tulad niya kasama si Lian. Subalit nang paalis na sila, sumigaw ang lalaki ng tulong, dahil dito napunta ang atensyon ng mga zombie sa kanila. Mabilis niyang sinabihan si Lian na manatili sa kanyang likuran habang hinuhugot niya ang kanyang espada. Napagtanto niyang kung ang babae ay may espesyal na abilidad, maaari ring alam nito ang katangian ni Lian.
Kaya naman sinabi niya sa kanyang sarili, kailangan kong gawin ito mag-isa.
Morning done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow. I take a seat, let the moment.